Kasi X curve concept. Ito kasing X curve concept, ito yung, ikaw younger years, ikaw bata ka pa. Ngayon nag-work ka. Ito yung wala ka pa savings. Dapat, kung age mo ngayon, 20 to 30 years old.
May savings ako, 5,000.
Oo nga, dahil, oo. Oo nga. Oo. <laughs> Pasaway.
Wala akong
<laughs> Then, ayan, ganito na. Ito, less secure pa. Kaya tayo nagtatrabaho ngayon. So, dapat, ito kasi dito, money life, ano na, guideline to. For example, law of building wealth. Dapat sa younger years, nag-build na tayo ng wealth natin. Dapat kung matanda na tayo, ano na lang, living on interest na lang tayo. Which is, kung hindi natin alam yung financial concept, wala tayo peace of mind hanggang pagtanda, trabaho pa rin. So, luckily, nakilala mo ngayon si IMG, alam mo na kung paano, kung makinig ka.
Kinausap nga naman ako, nakikinig naman ako.
Makinig ka. Oh, <laughs> oo, nakikinig ka, nakikinig ka. Okay, <laughs> dapat. Ito, big savings na. So, kasi, mas high ang responsibility natin pag tumatanda tayo. Hindi nawawala yung ano, yung food, shelter. Bata tayo, kailangan natin yan. Pagtanda natin, kailangan pa. Mas worse pa pagtanda natin kasi pagtanda natin, lumalabas na yung sakit. Di ba? Kaya mas dapat kailangan natin to. Less secure tayo dito, dapat pagtanda natin, more secure na tayo. So, dapat ganun pataas ng kaya nakabaliktaran. Minsan, kahit nasa 60 years old na, nagtatrabaho pa rin kasi yung mga apo, instead na yung anak mo magtatrabaho din, yung apo mo pa, binubuhay mo pa, ganyan, ganyan, ganyan. Kasi yun yung Filipino culture, which is yun yung tatanggalin nating, ano, chain na proper na pagka, ano, pagkahirap.
Poverty.
Oo, yun yung ano natin, i-stop natin yon na hindi yung porke kasi kung hindi natin tuturuan yung family natin na financial din, hindi asa lang sa naaasa hanggang tatanda na lang tayo dito sa abroad, wala pa rin mangyayari, nagtataka ka na lang, bakit ganun? Trabaho naman ako ng trabaho, bakit wala pa rin ako naipon? Which is kasi mali yung ginagawa natin.
Kaya bili ka ng bili.
Oo, which is mali yung ginagawa natin, di ba? Yun naman kasi yung mga gamit na de-depreciate, yun. Kaya yun, kailangan natin i-prepare kasi yung value natin, kahit malaki yung sahod natin after 10 years, kung hindi natin pinaghandaan ng bata tayo, patayin tayo sa inflation, di ba? Napansin mo ba dati yung 50 pesos natin nakakain pa tayo sa Jollibee dati, masarap, may chicken na yun, di ba?
50 pesos?
Dati, oo, 50 pesos.
Ngayon hindi na ba?